Ka-Curious, isa pong napakalaking trahedya ang tumimbal talaga sa Los Angeles, U S A. Ang pinakamalaking wildfire sa kasaysayan ng lungsod ay talagang patuloy po na nananalasa at nagdudulot ng pagkasira sa mga tahanan, kabuhayan at kalikasan. Ngunit ang tanong po dito, ito ba ay simpleng sakuna o may mas malalim na mensahe na nais iparating sa atin? Tara, alamin po natin ang buong kwento. Noong pong nakaraang linggo, nagsimula po ang sunog sa isang bahagi ng Pacific Palisades. Ang lugar po na ito ay isang kilalang lugar doon sa Los Angeles na tinitirahan po ng maraming mayayaman at sikat na personalidad. Sa lakas po ng Santa Ana Winds, mabilis na kumalat ang apoy. Tinupok ang mga kagubatan, bahay at ari-arian. Gaano po kalawak ang pinsala? Nako po, halos kasing laki ng buong Baguio City ang nasunog sa isang lugar pa lamang. Sa Pacific Palisades po, doble pa ang laki ng nasira. Katumbas po ng San Fernando City sa La Union. Hindi lang po ordinaryong mamamayan ang naapektuhan. Maging ang mga sikat na residente ng Brentwood, kabilang na po sina Arnold Schwarzenegger, Bruce Willis at Kim Kardashian, ay nagmadali pong lumikas upang iligtas ang kanilang mga sarili. Sa kabila po ng kanilang kayamanan, ramdam din nila ang takot at kawalan ng katiyakan. Ngunit ang mas nakakaantig, ang mga mahihirap na komunidad. Kabilang na po dito ang mga Filipino workers na talagang pilit na nilalabanan po ang hirap ng mandatory evacuation. Sa gitna po ng trahedya, marami pong tanong ang lumitaw. Nasaan ang mga bilyonaryo? Ang Los Angeles po ay tahanan po ng maraming bilyonaryo at super rich investors. Ngunit sa kabila po ng kanilang yaman, bakit tila tahimik po ang ilan sa kanilang sa pagbibigay po nila ng tulong? Dahil ayon po sa mga ulat, karamihan po sa mga donasyon ay mula sa mga ordinaryong tao at maliliit na organisasyon. Ang ilan po ay nagsasabi na baka naghihintay lamang ang mga mayayaman ng tamang pagkakataon para tumulong. Kapag naubos na ang mga donasyon ng mga mahirap, saka pa lamang sila papasok. Sunod po dito, ang home insurance ang pangunahing inaasahan po ng mga residente ng Los Angeles sa ganito pong sakuna. Ngunit lumalabas po sa balita ang nagkakansila ng coverage bago pa man nangyari ang sunog.
Ang ilan po tulad ng State Farm ay umatras mula sa kanilang kasunduan. Kaya naman kahit po insured ang ilang bahay, kung bankrupt naman po ang insurance company, wala rin po silang makukuha. Ka-curious, hindi po maikakaila na ang sunog na ito ay nagbigay daan sa mas malalim po ng pagnilay. Sa isa pong kontrobersyal na segment po sa Golden Globes, isang celebrities ang nagbiro tungkol po sa Diyos na tinawag pa ang Los Angeles na isang godless town. Ang tanong po ng marami, ito ba'y simpleng biro o isa pong patunay ng paglayo ng tao sa pananampalataya? Marami pong naniniwala na ang sunog ay hindi lamang po natural na sakuna, kundi isa pong babala talaga mula sa Diyos. Kung mababasa po natin sa Galatians chapter six verse seven, nakasaad po dito na huwag kayong paluloko, ang Diyos ay hindi maaaring kutyain. Ang anumang itinanim ng tao'y siya rin ang aanihin. Ang mga pangyayari po sa Hollywood ay tila po sumasalamin sa prinsipyo pong ito. Sa verse na ito, ito rin po ay nagpapakita ng isang malalim na pagninilay po natin sa ugnayan ng mga natural na sakuna, pananampalataya at kultura po ng modernong lipunan, particular na po yung konteksto ng tinatawag po natin na Hollywood. Ang sunog po ay hindi lamang itinituring na isa pong natural na sakuna, ngunit binibigyan po ng kahulugan din bilang simbolo ng mas malalim po na mensahe. Sa ganito pong pananaw, ang sunog ay tila nagiging babala ng Diyos na may kaugnayan po sa moralidad at espiritual ng tao. Para po sa ilang tao, ang ganito pong interpretasyon ay nakaugat po sa kanilang paniniwala na may direktang kaugnayan ang kilos ng tao sa mga nangyayari sa mundo, na kung saan ang kalikasan ay maaari pong mag- maging tagapaghatid po ng mga aral o babala mula sa Diyos. Ang pagbibiro po ng ilang celebrities tungkol po sa Diyos at ang pagtawag sa Los Angeles bilang isang godless town ay nagdulot po ng diskusyon. Ang tanong, kung ito ba'y simpleng biro o may mas malalim na implikasyon, ay naglalantad ng isyo ng sekularisasyon kung saan unti-unti pong nawawala ang papel ng relihiyon sa mainstream na kultura at media. Ang Hollywood po bilang isang sentro ng global entertainment ay madalas na nakikita bilang isang lugar na inuuna ang materialismo at kasikatan kaysa po sa espiritual na prinsipyo. Kaya ang talata po sa Galatians chapter six verse seven ay nagbabala laban sa paghamak sa Diyos na nagsasabing ang anumang ginawa ng tao ay may kaukulang bunga. Kaya mga pangyayari po sa Hollywood, tulad ng mga kontrobersyal na biro, ay talagang maaring tingnan ng ilan, no, bilang isang halimbawa po ng pag-aani ng mga maling desisyon o kawalan po ng respeto sa Diyos.
Ang interpretasyon pong ito ay nagbibigay diin sa pananaw na ang moralidad at pananampalataya ay may direktang epekto sa buhay ng tao at sa lipunan. Ang ideya po ng isang godless town ay maaari pong sumasalamin sa mas malawak na isyu ng modernong lipunan. Ang paglayo ng maraming tao mula sa tradisyonal na relihiyosong paniniwala, ang sekularisasyon, teknolohiya at globalisasyon ay ilan po lamang sa mga salik na nag-aambag sa pagbawas ng impluwensya ng relihiyon sa pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, ang mga ganito pong interpretasyon ay hindi po universal. May mga naniniwala na ang relihiyon at pananampalataya ay nagbabago lamang ng anyo sa halip na tuluyang nawawala. Sa kabila po ng trahedya, nagpakita ng pagkakaisa ang mga tao. Ang mga komunidad po ng Latino, Filipino workers at mga organisasyon tulad po ng Red Cross, World Central Kitchen at Union Rescue Mission ay nagtulungan upang magbigay po ng pagkain, damit at, uh, at kanlungan sa mga naapektuhan. Kahit ang mga walang-wala ay nag-ambag ng kanilang makakaya upang tumulong. Ang sunog po na ito ay nagbigay talaga ng maraming aral. Una po dito, of course, ang kahalagahan ng pananampalataya. Na sa harap po ng trahedya tulad po ng sunog, madalas po na natutuklasan ng tao ang limitasyon ng material na yaman at teknolohiya. Ang mga bagay na ito, bagamat man po ay mahalaga, ay hindi laging sapat upang magbigay po ng kapanatagan at solusyon sa mga malalim na hamon sa buhay. Ang pananampalataya po sa Diyos ay nagbibigay ng panloob na lakas at pag-asa na mahalaga sa pagharap sa mga pagsubok. Sa mga ganito pong panahon, ang pananalig ay nagiging gabay po upang muling bumangon mula po sa mga pagkatalo at kahirapan. Ang mga sakuna ay paalala rin po ng kahinaan ng tao at ng pangangailangan upang umasa sa mas mataas na makapangyarihan. Yan po ang Diyos. Ang pagkilala sa Diyos bilang sandigan ay nagdadala po ng kapayapaan sa gitna po ng kaguluhan. Kaya sa panahon po ng sakuna, ang pagkakaisa ay lumitaw bilang pinakamahalagang sandata laban sa pagkawasak. Ang mga komunidad po na nagbubuklod upang tumulong sa isa't isa ay nagpapakita po ng lakas ng diwa ng bayanihan. Ang sakuna ay nagbibigay po ng pagkakataon para po sa mga tao na ipakita ang malasakit sa kapwa. Ang pagbibigay ng tulong, donasyon, at pakikiramay po ay nagpapatibay sa ugnayan ng tao. Ang pagkakaisa po ay hindi lamang pisikal na pagtulong. Ito rin po ay nagbibigay ng emosyonal at espiritual na suporta sa mga naapektuhan na tumulong sa kanila upang muling maniwala na may pag-asa.
Ang sunog po ay isang paalala na ang kalikasan ay hindi maaari pong baliwalain. Ang pang-aabuso sa likas na yaman tulad po ng deforestation at maling paggamit po ng lupa ay maaari pong magdulot ng malawakang sakuna. Kaya ang bawat isa po ay may responsibilidad na pangalagaan ang kalikasan. Ang simpleng pagkilos tulad po ng pagtatanim ng puno, tamang pagtatapon ng basura at pag-iwas po ng gawain na nakakasira sa kapaligiran ay malaking tulong upang maiwasan po ang mga sakuna. Kaya ang trahedya ay nagtuturo rin po sa atin na dapat tayong magpatupad ng mas sustainable na pamumuhay. Ang tamang paggamit po ng likas na yaman ay mahalaga upang mapanatili po ang balanse ng kalikasan at maiwasan ang paglala ng climate change. So dito nga po mga curious, ang sunog ay hindi lamang isang trahedya, kundi isang pagkakataon upang magmuni-muni at matuto. Ito po ay nagpapaalala sa atin ng tatlong mahalagang aspeto ng buhay. Pananampalataya, dahil ang espiritual po ng pundasyon na nagbibigay ng lakas sa gitna talaga ng kahirapan. Pangalawa, ang pagkakaisa, na kung saan ang kahalagahan po ng pagtutulungan upang malampasan ang anumang pagsubok ay mahalaga. Pangatlo, paggalang sa kalikasan, ang pananagutan ng bawat isa na pangalagaan ang mundong ating tinitirahan. Kaya mga ka-curious, ang trahedya pong ito ay hindi lamang pong kwento ng pagkasira, kundi ito rin po ay pag-asa at pagkakaisa at pananampalataya. Huwag po nating hayaang maging huli ang lahat. Magkaisa po tayo, magdasal at magtulungan upang hindi po na maulit ang mga ganitong sakuna. Kung nagustuhan niyo po ang video nito, huwag pong kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe. I-share niyo rin po ito sa inyong mga kaibigan at pamilya upang mas marami pa ang maabot ng mahalagang mensaheng ito. Sama-sama po nating itaas ang ating boses para po sa pagbabago. Salamat po sa inyong panonood at naway pagpalain po tayo ng Diyos na Maykapal. God bless po.